Sa impeller.
Oo.
Ito yung pinakamalakas na palitan. Baga mayroong consumable spare parts. Actually, marami yung parts dito tulad ng polishing screen.
Oo.
Ito naman po, dito, ito yung laman dito sa loob.
Sa loob po.
Siya yung nagbabalat ng palay.
Okay.
So pinapalitan po ito na nabubutas.
Oo. Opo.
Okay.
So actually ito, ang standard nito bago siya masira, 3 tons to 5 tons po na palay. Pero depende po. Ang recommendation po namin actually, para hindi po siya ganun kagastos. Kasi kung mabubutas na to, hindi na ito magagamit.
Magagamit po.
So ang required po dito, dapat yung operator, alam niya yung ilang sako ng yung namimil.
Namimil po.
Every 15 sacks ng palay, so ikutin niya ito. Dito naman.
Mm.
Habang hindi pa siya butas, kasi kung butas na to, hindi na ito magagamit sa kabilang side.
Opo. Once na makalimutan pong iikot siya.
Opo.
Hindi. Kada 15 sacks, gagalawin niya to?
Opo.
Gagalawin niya to, ikutin dito naman sa kabila. Hanggang 3 times yata to 4 times.
Opo.
Hanggat meron pang ano dito, dapat balance ito.
Ah.
Opo.
Parang gulong.
Para makatipid po sa urethane.
Parang gulong.
Kasi ang more on na nabubutas po kasi kaagad dyan.
Ito.
Opo. Tsaka yung ilalim lang po ang
Magkano ito pag
Ito, ano, 1,200 pesos each.
tinatamaan.
Pero naka-promo po ito yata ngayon this October, 900.
Opo, opo, opo sir. 900.
500 na lang.
Hindi po.
Kuha na ako ng mga 10 para wala lang sakit ulo o lima para
<laughs> 900 pesos po. Pero isang piraso lang naman po sa isang machine.
wala siyang free na ano pag
Meron. Meron siyang built-in doon and then nagbibigay kami actually worth 5,000 na freebies spare parts. Pero dahil pumunta po kayo dito, pwede namin gawing 10,000 na spare parts.
Oo. Ay, very good.
<laughs>
Thank you, thank you.
Oo.
At least, hindi po tayo gumagamit ng tulad niyan, pero sa mga malalaking machine po yan.
Yung rubber-rubber.
Mm.
So, kadalasan, kahit maganda quality yung palay, durog. Dahil malakas po kasi yan.
Diyan pa lang po nadudurog na.
Mm.
Unlike dito, hindi siya ganun kalakas.
Mm.
So, maiwasan ang pagkadurog ng bigas.
So, kailangan magaling yung operator mo palaging
Opo.
Opo.
Ikaw rin.
Yung mahalaga dito yung alignment. Ano?
Opo.
Alignment.
Tsaka madali lang to sir. Halos parang ano lang po, parang hindi pa, parang nagbubukas lang po kayo nito ng electric fan eh.
papahugot nga yan. Paano?
Kasi ito po, yung pinakalak niya, tatanggalin lang po ito, apat na tornilyo.
Mm.
Pag natanggal niyo po yan, sir, nakaklip lang po ito lahat. Lahat po yan nakaklip lang. Di ganun lang po yan lahat.
Madali lang siyang iyan.
Ngayon, paghila po, bukas lang po ng bukas.
O parang filter lang din ng
Ah,
Oo.
Opo,
air
sasakyan.
nasasakyan.
cleaner ng
Sasakyan.
Opo.
reaper. Parang ano lang.
Opo, parang ganun lang din po.
Ah, okay.
At lahat ng parts dito, sir, Korea lahat.
Inventory para
Belt, yan, pasamahan mo ako ng belt.
Sa belt siguro.
No.
Sa belt, sir, ano, medyo matagal po talaga yan. <laughs> Belt.
Ah, hindi siya ganun.
Hindi po.
Ah, opo.
Kasi mahirap.
Hindi siya mabilis.
Ang suggestion ko po sa inyo na bilang nag-ano po ako sa machine, yung urethane po talaga.
Urethane.
Ang mas ano yun.
At saka yung operator, sir, dapat every day after use, nililinis.
Linis.
Anong panlinis dyan?
Pwede vacuum.
Vacuum lang, sir.
Vacuum.
Vacuum lang po. Gamitan lang po ng brush, yung pang paint brush, para malinis siya.
Ito.
Kasi po ang nagiging problema minsan yung motor, napapasukan siya ng darak.
Hmm.
Ngayon, minsan po, umuugong lang, hindi umaandar.
Yung mga alipalap.
Yun po pala, pag tinanggal yung takip, dahil hindi siya nililinisan, napunuan na siya ng napunuan.
Mm.
Hindi na nagtatabi yung, kumbaga, yung pinaka-trigger niya para umaandar.
So ano ang madalas nililinis dito pagtapos gamitin?
At hindi, ito sir, merong ano, pinto. Meron siyang ano dito na dito nililinis sa loob.
Oo. Kaya takip yung takip lang. Ayun lang, sir, ayun lang po ang mga nililinis yan araw-araw.
Yung
Ayun lang po kasi yung mga talsik-talsik.
Yung sa motor.
Eh, vacuum na lang para ano.
Vacuum lang po yan.
Ito hindi na to mahirap kasi wala na to.
<laughs> Ito po kasi old model.
Kokopyahin ko na yung laki nito.
Hmm.
Okay na to.
Pwede na, mga sako.
Kahit ganito kalaki, sir, para may ano po kayo. Pang in-out.
Oo.
Kasi po maganda po dyan pag in. Kunyari nakatutok po ito sa pinto, salang, ayun yung labas na po niya, yung may mga bigas na.
Hmm.
Habang nagtatambak po kayo ng walang laman, yan nandun naman po yung may mga tapos na tapos na ng maliit.
Hmm. Tapos na.
At saka yung labasan ng ipa.
Oo.
Dapat ano po siya, cover sa labas.
Ibutas niyo po sa labas ng operation para hindi maano.
Ito sir, pwede nyo ito palitan ng ano, PVC pipe.
Pwede po yun.
Para mas matibay. PVC pipe na 2 or 3.
Naka-elevate yung pag ganun sa dingding niya, butas po yung dingding para sa labas yung tapon ng ipa.
Yun ba yung GCash mo, yung nasa number?
Ah, hindi. May isesend ko lang sa inyo.
Ah, paki na lang para ito lang yung ano, yung lalagyan kasi mahirap yung pupunta ka doon na
GCash ni Sir Edgardo. Opo.
Thank you, sir.
hindi naka